Itong si Comelec Chairman. Comelec Chairman, dami mong paliwanag. Madali lang magpaliwanag. Ganito yon. Ilabas mo yung papel. Yon, yun lang yon. Kasi yung papel na yon, yung resulta ng boto ng mga tao, may papel yan. Na itinatransmit nyo, sabi mo siyam. Siyam yung kopya, itatransmit mo yon. O ano yung siyam na yon? Dapat, kung yung unang papel, itinransmit ng eleven oh five, sa siyam na yon, lalabas lahat yon. O ano itinransmit ng eleven oh five? Eh, ang naging problema kasi, yung isang papel na transmit ng eleven oh five, tapos yung iba na transmit ng hindi eleven oh five. Dapat, sabay-sabay yon. Magkaroon man ng pagkakaiba doon, seconds lang. Tapos, kung sasabihin mo na dahil nadidelay yung internet, hindi rin totoo yon. Kahit madelay yung internet, lilitaw pa rin doon kailan mo sinend, tapos kailan na view. Tama ba ako? <laughs> Dakdak ng dakdak.